Aleng Tetay's Kwentong Pambata. Alamat ng Kalabasa, ang bunga ng lakas at liwanag. Noong unang panahon, sa isang malayong nayon na napapalibutan ng luntiang kagubatan, naninirahan ang batang si Simo. Si Simo ay masigla at mahilig tumakbo, ngunit may kahinaan ang kanyang paningin. Madalas siyang nadadapa at hindi niya maaninag ng malinaw ang mga bundok, ilog at kagandahan ng kalikasan na nakapaligid sa kanila. Isang gabi, habang natutulog si Simo, nagpakita sa kanya ang isang diwata sa panaginip. Ang diwata ng kalusugan, si Aling Liwliwa, ay nagsabi sa kanya, "Simo, naririnig ko ang iyong kagustuhang makita ang mundo ng malinaw at magkaroon ng mas malakas na katawan. May isang kakaibang bunga sa kagubatan na makakatulong sa iyo." Kinabukasan, ikinuwento ni Simo ang panaginip sa kanyang mga magulang. Sa labis na pag-aalala, sinamahan siya ng mga ito upang hanapin ang sinasabing bunga sa kagubatan. Matapos ang mahabang lakaran, natagpuan nila ang isang halamang may bilog, mataba at kulay kahel na bunga sa ilalim ng isang matandang puno. Dahil kakaiba ang anyo nito, tinawag nilang kalabasa mula sa salitang kaliwanagan at lakas ng katawan. Inani ng kanyang mga magulang ang kalabasa at ipinagluto si Simo. Sa bawat kagat niya, napansin niyang unti-unting bumuti ang kanyang pakiramdam. Hindi lamang luminaw ang kanyang paningin, kundi naramdaman din niya ang pagdagdag ng lakas sa kanyang katawan. Sa mga susunod na araw, nagkaroon siya ng mas matibay na katawan, mas matalas na paningin at mas masiglang enerhiya para sa mga gawain. Nabalitaan ng buong nayon ang nangyari kay Simo at nagsimulang kumain din ng kalabasa ang lahat. Hindi nagtagal, napansin nila na hindi lamang pampalakas ito ng katawan at pampalinaw ng mata. Ito rin ay nagbibigay proteksyon laban sa mga karamdaman at nagpapasigla sa kanila araw-araw. Mula noon, itinuring nila ang kalabasa bilang isang mahalagang bunga para sa kalusugan at lakas ng katawan. Aral. Ang kalikasan ay may mga handog na nagpapabuti sa ating kalusugan. Tulad ng kalabasa, maraming pagkain sa ating paligid ang may taglay na lakas at sustansya upang tayo'y maging malakas, malusog at handa sa hamon ng araw-araw na buhay.
Mga tanong. Una, ano ang pangunahing problema ni Simo sa kwento? Pangalawa, sino ang diwata na nagpakita kay Simo sa kanyang panaginip at ano ang payo niya? Pangatlo, ano ang mga benepisyo ng kalabasa na natuklasan ng nayon? Pang-apat, bakit mahalaga ang pagkain ng masustansyang gulay tulad ng kalabasa? Panglima, paano nakatulong ang kalabasa sa pagpapabuti ng kalusugan ni Simo? Ang kalusugan ay kayamanan. Minsan, ang mga simpleng bagay na nasa ating paligid tulad ng kalabasa ay may taglay na mahika upang mapanatili tayong malakas at masigla. Kaya't pahalagahan natin ang biyaya ng kalikasan at gawing parte ng ating buhay ang masustansyang pagkain upang patuloy nating makita ang kagandahan ng mundo. Kung gusto ninyong malaman ang iba pang kwento at alamat na may mahalagang aral, mag-subscribe sa aming channel. Huwag kalimutang pindutin ang bell icon para hindi mahuli sa susunod na mga kwento. Salamat!